Okay guys, so magbabago ako ng setup ng isdaan. Lininisin ko rin. Kagulo kasi oh, napakagulo boy. Ito tatanggalin ko na yung galon. Masyadong malaki yung galon para sa mga beta. Ito nga, hindi ko alam kung may laman pa tong beta eh. Masyadong malaki. <laughs> Ayun, may laman pa. Yan, ito yung laman. Ito ay veil tail. Ay, magpahuli. Ayan, veil tail na female. So gagawin natin lahat to, one point five lang para maluwag to. Tapos itong dapyaan ko, ibahin ko yung lagayan. Lahat ayusin natin. Hanggang gulo eh. Okay, so nandito tayo sa bubong ng bahay. Bubong ng bahay namin. So nandun kasi yung mga galon ko. Ay, mga lagayan ng ano. Ano ba yan? one point five liter na Coke. Betta jar yung tawagin. Dito. Ito, dito gagawin ko na tong breeding area eh. No? <laughs> Lagyan lang ng bubong. Ito na nga ba sinasabi ko, nawawasak sila. So kailangan natin ng ito na lang para madali. Tsaka ano, space saving. So ito kasi putol-putol na. Ito na lang. Ay, grabe yung sako, ang rupok. Ang rupok na ng sako. Ang kakalat na to. Okay. Ito, kuha na natin. Dito na natin sila ilalagay. Mga ano to, one point five liter na bote. Bags. Bale, ihuhulog lang natin to. Dun. May motor. Opya. Sana walang tao sa lapag. Boom. Ayan, nandito na tayo guys. Nakababa na tayo. Galing tayo sa Highland kanina. Ngayon, nandito na tayo. So, yung mga sako guys, parang ano na, rumupok. Ayan oh, nakabilad kasi lang to sa araw pag tanghali. Ayan oh, tingnan nyo yung sako. Oh. Ang dali nang mapunit. Oh. Grabe. Ganyan pala pag nabibilad yung sako sa araw. Ano, ano, ang lutong na. Oh. Ayan. So, dito na natin sila ilalagay. So, lilinisin ko lang to para maganda. Ay, grabe, taob-taob lang natin para matanggal natin yung mga bote.
Isang sako lang tong binaba ko. Bale meron akong seven na sako. So, kita, dami kong beta dati kasi. Ngayon, ngayon lang ulit ito magagamit. Ayan, so lilinisin muna natin tong mga to bago natin lagyan ng beta. Okay guys, so ito na yung hose. Bale, linisin natin isa-isa. Baka may kung ano-anong bakterya na kasi ito eh. Baka mahawa yung beta. Nito para ipitan ng hose yan. Ayan, o, diba? Ipitan niya ng hose. So, linisin natin. Tingnan lang natin yung mga dumi para maliwa, maano tignan, maliwalas tignan ulit. Diba? Malinis na ulit to. O, malinis na. One down. Ayan guys, so nalilinis ko na yung iba. Medyo malinis na. Itong iba na lang yung mga hindi pa. Commercial muna. Samahan ko lang pinsan ko sa Cebuana. <laughs> Ay ko. Kita-kits ulit. <laughs> Okay. Okay ka ba din? <laughs> Ano, helmet. <laughs> Ayan guys, so hindi nyo yung tatanong ano ako dito sa amin eh. Family driver ako eh. Hey boy, takbo, tawid. Hindi ah, titigil din yan. Titigil. Ah, teacher yan eh. Teacher yan sa private school eh. Ano? Hindi nyo tatanong ano ako guys. Ah, salesman ako sa Geely. Car executive ako eh. Ay ano? Ano? Sales executive. Bebenta ako ng mga kotse. Pero wala pa akong benta eh, kahit isang beses. Never ako nakabenta pa. Magto two months na ako, wala pa akong benta. So, baka kailangan nyong bumili guys, bili na kayo. So, madami akong work. Lalamove, ah, eto, nagbablog, sales executive, ah, family driver, ah, habal-habal <laughs> minsan. Ayun, madami, dami tayong, daming gamit na itong motor na to, kahit ganito tong motor na to. Madami tong nagagamit. Ayun guys, so kita ko sila sa bahay. Tagal ni Krisa eh, nakatambay pa yata doon. Nakapila pa. Ayun guys. Okay guys, so nakabalik na tayo sa ating house. Sa bahay na ulit tayo. Hindi ko lang kung saan ako natapos eh. May sabon. <laughs> Okay guys, so ito. Lagyan na natin tubig. Dito ako kukuha tubig sa drum. Lumang tubig na to eh. Lagyan ko na lahat ng tubig.
Yan, so may mga tubig na. So lalagyan naman natin ng beta. So kung unahin ko, ito. Unahin ko tong kunin tong mga to. Gawa ng, ayan na, kalbo na sila guys. Ito na sila guys. Nakuha ko na. So ilagay na natin sila dito sa sariling lagayan nila kasi nagkakainan na sila ng buntot. Nag-away-away na sila. At least medyo safe na sila dyan. Makapagpagaling na. Ayan, lagay na natin isa-isa. Ang dami rin pala to. Kala ko ilang piraso lang. Doble. Ay, nadoble yung isa. Ayan, okay. Tapos meron pa ditong fry ng cichlid. Okay, ilang, ilan din to? two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen. thirteen pieces din pala tong mga veiltail natin na nandun sa tank. Ayan o, ayan na sila. Jarring na. Jarring time. <laughs> Sunod yan, marami na tayong i-jar kasi ang dami nating breed. Tapos nag-breed pa ako ng bago, di ba? So, goal natin. Bagong goal na namang sinet, no? <laughs> one thousand na beta. So, dapat malagyan natin lahat to. Itong one point five. So, yung one point five ko palang bote is nasa five hundred pieces lang. So, sana mapuno natin to soon para maging beta capital of Philippines sa tong Cavite, no? <laughs> Pa dito. So, meron pa ditong fifteen na bakante. So, lahat nung nasa galon ng absolute kukunin natin kasi masyadong takaw space. Eh, maliit lang tong area natin. Masyadong takaw space kasi. Kaya kukunin natin sila. Lilipat natin sila sa lagayan ng soft drinks. Para malinis ko na rin to kasi tatanggalin ko lahat tong nandito sa gitna. Para ito lang nandito, mga aquarium sa gilid. Tapos, water change ko na rin. Kasi matagal na ako hindi nakapag water change. Natignan nyo naman yung mga tubig nila, oh. Puro na dumi. Lalo to, matagal na to. Ayan, lupa na eh, hindi yan lupa. Ano yan, tae ng isda yan na naipon na dyan. <laughs> Ayan, hulihin lang natin sila isa-isa. Mabilisan lang na lagay sa aquarium. Ay sa tank, gawa ng ano. Mag-aaway ito malamang pag tumagal na magkasama. Mabilisang sandok lang. <laughs> Ayan, stress muna sila ng saglit. Lahat to mga veil tail din to. Ito yung kapatid ng mga magkakasama. Ito kasi yung mga unang lumaki. Ito mga platinum white to eh. Mamaya na yan. Ito muna. Baka mag-away-away na eh. So, duckweed pa. <laughs> Dahil pang duckweed. Yan ang mga veil tail to. Karamihan sa veil tail guys na na-breed ko, female. Parang female lahat nilabas. Wala pa akong nakikitang male sa mga breed kong veil tail. Ganun yata talaga pag veil tail, no? <laughs> Puro female. So ito, tignan natin mamaya kung may makita na akong male. Daming ano yun, daming duckweed. Napuno na ng duckweed. Ano pa ba? Isa. Opya. Yan. So meron pa ditong bakanteng one, one, two, three, four, five, six, seven. seven pa yung bakante. Okay guys, so ito na, nailagay ko na sila. So puno na tong mga nalinis natin. So marami pa tayong lilinisin kasi madami pang bakante. Madami pa tong absolute na hindi pa nagagamit, ay na hindi pa nababawasan, may laman pa. So ito mga veil tail, tapos ito ah, multicolor. Tapos ito mga ano to, ano doon, platinum white. Ah, platinum white. Mga platinum white din tayo dito eh. Yan o. So goal natin, mapuno natin lahat ng one point five nating bote. So soon mapupuno natin ng beta lahat ng ganito natin. Meron tayong five hundred pieces na ganito. So damay na yan, five hundred na yan lahat pag napuno. Sana puno natin. Ang ganda oh, pag maraming beta. So syempre ibebenta rin natin yan. Pang wholesale, retail. Pero tsaka na, pangit pa eh. <laughs> Pag maganda na. Ano na yun, kalbo pa eh. Pag tumubo na tong buntot na yan, bibenta ko na. Ay, ito, ito, tubo pala to, tumubo. Pero yung iba kasi kalbo. Tsaka na natin ibenta pag okay na. Yun lang guys. Susunod, madami na tayong update tungkol sa mga beta, pati sa guppy. Balik natin yung dati nating YouTube. <laughs> Yun lang guys, bye-bye.